Cecilia, hindi pa rin ako makapaniwala. Salamat ulit ha, na pumayag ka. Nandito tayo ngayon. Really means a lot.
Paulit-ulit ka naman sa pag-thank you mo. Basta baguhin mo lang yung mga sinabi ko.
Yeah, sure. I'll work on it.
Mayor!
Oh, Ate Bobby.
Kamusta po? Naka-check-in na ba kayo?
Yes, oo, naka-check-in na kami. Actually, maganda nga yung mga kwarto nila, pang couple talaga, no? Kayo ba? Kamusta yung kwarto ninyo?
Actually, Mayor, may aminin ako sa'yo.
Ano yun?
Hindi talaga kami ni Bobby.
Huh? Anong ibig mong sabihin?
Cover lang namin to. Kasi meron kami assignment dito.
Ano yung assignment na yun? Okay lang naman kung confidential. Ah. Gusto ko lang malaman kung safe kami or kung may maitutulong ako.
Mayor, meron kaming mga hinahanap na couple na con artists. At tingin namin, nandito sila.
Ah, okay. Well, thank you for sharing, Tonyo. Pag may kailangan kayo, don't hesitate to reach out. I'm willing to help.
Okay, Mayor.
Okay?
Okay, Mayor.
Una na kami, ah.
Good luck.
Sir Tonyo, okay lang ba na sinabi mo sa kanila na undercover tayo?
Hindi naman siguro sila kasama dun sa listahan ng mga suspect, di ba? Tsaka isa pa, may tiwala ako dyan sa kapatid mo. Siguro dati nagkamali ako. Pero ngayon, bilib ako sa kanya, ah. Kasi gagawin niya lahat para makabawi dun sa girlfriend niya.
Hello everyone! Start na ang program. Pwede na kayo magpalit sa inyong mga couple shirts. Let's go everyone!
I like the shirt. Looks good on you. Sa akin ba? Maganda yung fit ng t-shirt, no?
Okay naman.
Okay. You know, Cecilia, I just want to thank you again. Alam kong ulit-ulit ko na sinabi, pero nandito na tayo and thank you for giving me another chance.
Like I said, why not try it, diba? Glen?
Yeah. What is it?
I just want to ask, itong assignment ni Tonyo and Bobby.
You think it's me?
I don't know. That's why gusto ko galing sa'yo mismo.
Cecilia, wala akong kinalaman sa con artist na hinahanap nila Ate Bobby. You have to believe me. I'm trying to change my ways.